Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Civilian WPS Mission ng Atin Ito, nakatungtong na sa El Nido, Palawan sa kabila ng masamang panahon. Konsyerto ngayong gabi kasama ang ilang K-pop groups at local artists, tuloy na tuloy din.
Odd-even scheme ipatutupad ng MMDA sa pag-uumpisa ng EDSA Rebuild. Bike lanes pansamantala rin munang padaraanan sa ilang sasakyan.
Samantala, susunod na PNP chief napili na raw ni Pangulong Marcos.
Geopolitical tension sa epekto ng trade barriers, tinalakay ni Pangulong Marcos sa harap ng ASEAN Summit sa Malaysia.
Vice President Sara Duterte naman biyaheng pa Qatar para sa isang Duterte Thanksgiving event. Dating Pangulong Digong bibisitahin niya rin sa The Hague kasabay ng kanyang kaarawan.
At kauna-unahang gold medal sa Palarong Pambansa 2025 nasungkit ng Eastern Visayas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, May 26, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nasa El Nido, Palawan na ang main vessel ng grupong Atin Ito Coalition at mga volunteers nito. Ngayong umaga, matagumpay na nag-disembark sa Palawan ang MV Kapitan na Felix Oca. Bago ito mga kabrigada, una na sinabi sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Atin Ito Coalition Convener Edicio de la Torre na simula alas 5 ng hapon ay mag-uumpisa na ang kanilang Sunset Musical Send-Off para sa isang konsyerto. Anya, bagamat may panganib dulot pa ng tensyon sa dagat, nagplano pa ang grupo ng mga contingency measures para masigurong ligtas ang lahat. Ang pangunahing layunin ng kanilang konsyerto ay mapakalat ang kapayapaan sa area. Sa katunayan, nagpadala din daw sila ng imbitasyon sa Chinese Embassy para mag-invite ng mga artist mula China.
We really mean it. Sabi namin, walang hidden agenda ito. Gusto lang namin ng peace concert at peace. Ano lang.
Ilan sa mga unang nagsabing nga magpe-perform ang dalawang K-pop groups kabilang ang Horizon, isang boys group na kinabibilangan ng mga Pinoy at isang girl group na Imond. Magtatanghal din ng iba pang international artists na sina Fumi mula Japan at Indonesian and Malaysian musicians na sina Viona at Kai Mata at mga local artists na sina Noel Cabangon, Ebe Dancel at all-women rock band Rouge at rap group na Moro Beats.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, odd-even scheme sa EDSA ipatutupad sa oras na magsimula na ang rebuild. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipatutupad ng MMDA ang odd-even scheme sa oras na magsimula na ang EDSA Rebuild sa Hunyo upang maiwasan ang matinding daloy ng trapiko. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, limitado lamang ito sa EDSA at sisimulan ito sa June 16 at ipatutupad 24 oras. Dahil dito, bawal sa EDSA tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes ang mga sasakyan na may plakang nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9. Bawal naman tuwing Martes, Huwebes at Sabado ang mga plakang nagtatapos sa 0, 2, 4, 6 at 8. Libre naman na magagamit na lahat ng sasakyan ng EDSA tuwing Linggo.
Ayon kay Artes, sa oras na maipatupad ito ay mababawasan ng 40% ang mga sasakyan sa EDSA. Ipagbabawal din ang mga truck at mga provincial buses sa EDSA at bibigyan lamang sila ng oras na makadaan dito mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Magdadagdag din ng mga bus sa EDSA Carousel, gayon din ang tren sa MRT3. Samantala, libre na muna ang toll fee sa ilang bahagi ng Skyway Stage 3. Pansamantala na rin munang tatanggalin ang mga separator sa bike lane. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, biyaheng pa-Qatar si Vice President Sara Duterte. Ayon pa sa Office of the Vice President, magkakaroon si VP Sara ng isang salo-salo kasama mga Filipino community sa Doha. Samantala, babiyahe na rin ito papunta sa The Hague. Ito naman ay para bisitahin ang kanyang ama na nakakulong sa International Criminal Court. Meron din siyang gagawing pagbisita sa Filipino community sa tapat naman ng ICC. Tatagal ang kanyang trips mula ngayong araw, May 26 hanggang June 4. June 4 mga kabrigada, magko-convene ang Senado para sa kanyang impeachment trial. Una na rin sinabi ni VP Sara na bibisita siya sa kanyang ama kasabay ng kanyang kaarawan sa Mayo 31.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinikilala ng Department of Interior and Local Government ang pagkapanalo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, makikipag-ugnayan siya sa International Criminal Court upang mapayagan si Duterte na kasalukuyang nasa kustodiya ng ICC na makapanumpa sa harap ng isang Philippine consul habang nasa The Hague, Netherlands. Iginiit ng kalihim na kinakailangang tumalima ni Duterte sa mandatory physical presence o pisikal na presensya para formal na makaupo sa pwesto. Pero habang hindi pa makakaupo, pansamantalang hahalili bilang acting mayor ang kanyang anak na si Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Pangulong Marcos may napili ng susunod na PNP Chief ayon yan kay Interior Secretary Remulla. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May napili na umano si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang susunod na PNP chief. Sa ambush interview sa Camp Karingal, sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na nagkaroon na sila ng pag-uusap ng Pangulo hinggil sa magiging kapalit ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na matatapos ang term extension sa darating na June 7. Gayunman, iginiit ni Remulla na hintayin na lamang ang opisyal na anunsyo rito mula sa Malacanang.
Ayon sa kalihim, very qualified, very dynamic at may good track record ang napiling Chief PNP. Sinabi pa ni Remulla na ang naging proseso ng pagpili ay recommendatory lamang sa panig ng DILG at ang pinal na desisyon ay magmumula mismo sa Pangulo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, US-ASEAN meeting isinusulong upang pag-usapan ang tungkol sa ipinataw na reciprocal tariff ng US. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pagbubukas ng ika-46th ASEAN Summit kaninang umaga, inanunsyo ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na nagpadala na siya ng liham kay US President Donald Trump upang hikayatin ito na magkaroon ng isang US-ASEAN meeting. Layo nitong talakayin ang mga isyong kinakaharap ng rehiyon, partikular na ang ipinataw na reciprocal tariff ng Estados Unidos. Sa kanyang opening statement, binigyang diin ni Anwar ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga kasaping bansa sa harap ng mga hamon sa ekonomiya. Binanggit ni Ibrahim na napagkasunduan ng mga leader na ituloy ang bilateral meeting sa kani-kanilang US counterparts habang pinapanatili ang kolektibong posisyon ng ASEAN. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang departure speech kahapon na dapat ring isaalang-alang ng ASEAN ang magkakaibang antas ng kaunlarang pang-ekonomiya ng mga miyembrong bansa hinggil sa pagtugon sa isyu ng US tariffs. Matatandaang una nang ipinadala sa Estados Unidos sina DTI Secretary Cristina Roque at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go upang makipagnegosasyon sa US Trade Representative kaugnay ng ipinataw na 17% tariff sa Pilipinas. Samantala, kasabay ng opisyal na pagbubukas ng summit, pinasalamatan ni Anwar Ibrahim ang mga kapwa leader sa patuloy na koordinasyon at suporta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, magsasampa raw ng kaso ang kampo ni Senador Bong Revilla laban sa ilang mga nagpapakalat ng malisyosong post sa social media na paniwala nila'y dahilan kung bakit ito natalo sa nagdaang halalan. Sa pulong balitaan, sinabi ni Attorney Raymond Fortun na 5 hanggang 10 kaso ng cyber libel ang ihahain nila laban sa mga individual at grupo na nagpapakalat na diumunoy maling impormasyon sa social media. Kabilang sa mga post nito mga kabrigada ay ang may kinalaman sa kanyang kaso kaugnay ng Priority Development Assistance Fund o PDAF na mas kilala sa tawag na pork barrel.
Sabi pa ni Fortun, malinaw naman raw na naabsweldo na si Senador Bong noon pang 2018 at 2021. Nakipag-ugnayan na raw sila ngayon sa National Bureau of Investigation para sa naturang issue at para sa babala sa publiko na mapanirang paggamit sa social media.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, naaresto ng pinagsanib na puwersa ng CIDG Regional Field Unit 3, Special Operations Team, CIDG Pampanga Provincial Field Unit at Mabalacat City Police Station ang isa sa mga kapwa-akusado ni Attorney Harry Roque at Cassandra Leong. Kinilala ng CIDG ang suspect na si alias Marlon na naaresto sa Barangay Tabon, Mabalacat City, Pampanga. Si alias Marlon, mga kabrigada, ay isa sa kinasuhan dahil sa paglabag sa RA 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 dahil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Porac, Pampanga. Natukoy siyang operations officer ng security agency na nagbantay sa lugar nang maganap ang trafficking. Maliban sa kasong ito, wanted din si Marlon sa 10 counts ng kasong qualified trafficking in persons kung saan walang inirekomendang piyansa ayon sa inilabas na warrant ng Regional Trial Court, Branch 118, Angeles City. Nagbabala naman si CIDG Director Major General Nicolas Torre III sa iba pang akusado na mas makabubuting kusa ng sumuko dahil nagpapatuloy ang pagtugis ng binuong tracker team ng Philippine National Police.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pagsalang ng tatlong miyembro ng gabinete sa Commission on Appointments, tuloy kahit nagsumite na sila ng courtesy resignation. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi mahahadlangan ang pagsalang ng tatlong miyembro ng gabinete sa makapangyarihang Commission on Appointments sa kabila ng pagsusumite ng courtesy resignations. Ito ang nilinaw ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa gitna ng performance review ni Pangulong Bongbong Marcos sa Cabinet Secretaries. Sinabi ni Pimentel na kakanselahin lamang ng CA ang pagdinig kung i-withdraw ng Pangulo ang ad interim appointments ng tatlong cabinet members. Nakatakdang sumalang sa CA sa June 3 sina Transportation Secretary Vince Dizon, DICT Secretary Henry Rowell Agudo at Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz. Ipinaliwanag din ng kongresista na magkaiba ang courtesy resignation sa formal resignation. Alok lamang anya ito sa mga miyembro ng gabinete na bakantehin ang posisyon at prerogative ni Pangulong Marcos kung ito ay tatanggapin o hindi. Kailangan naman nung sumalang sa CA sina Dizon, Agudo at Ruiz hanggat walang abiso mula sa punong ehekutibo. Mababatid na babalik ang sesyon ng Kongreso sa Lunes, June 2, matapos ang 4 na buwang recess bilang pagbibigay daan sa midterm elections.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tulong naman sa mga apektadong residente ng matinding pag-ulan sa Mindanao, umabot na sa halos 3 million pesos. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagtitiyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pag-aabot ng tulong sa mga apektadong pamilya ng malakas na ulan na dala ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa Mindanao. Umabot na sa 2.89 million pesos ang halaga ng relief items ang naipamigay nito. Ayon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa mga lokal na pamahalaan para makapagpadala ng agarang tulong sa mga nangangailangan sa lugar. Mababatid na mula May 15 hanggang 18, malawakang pag-ulan ang naranasan sa Region 9, Region 10, Region 11, Region 12 at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pagtitiyak ni Dumlao na naka-high alert na ang DSWD Field Offices o FOs sa naturang mga rehiyon upang matiyak ang family food packs at essential non-food items.
Sports pala to.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Magsasaka, luging-lugi na raw sa bagsak presyo ng palay. Agriculture Group, mga kabrigada, nanawagan ng price support. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ni Sinag Executive Director Jason Cainglet na hindi patas ang sitwasyon para sa mga lokal na magsasaka dahil binabarat ng mga millers at traders ang farm gate price ng palay sa 13 hanggang 14 kada kilo, samantalang ang wholesale price ng bigas ay nasa 33 hanggang 35 kada kilo. Lumalabas na ang kita ay napupunta sa mga middleman at hindi sa mga magsasaka. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Cainglet, iginiit nitong habang may price cap at programang Kadiwa para sa murang bigas, ang mga magsasaka nalulugi dahil wala silang sapat na proteksyon o guaranteed floor price. Hiniling pa ng grupo na kung may subsidy para sa mga consumer, dapat may subsidy rin para sa mga magsasaka upang matiyak na may kita sila kahit bumagsak ang presyo ng palay.
Yun po yung request natin sana, Sir Gab, Sir Abner, na kung meron tayong subsidy for consumers, sana man lang ay merong guaranteed floor price ang farmers. Kung 13 lang ang nabibili, 12 plus 5 or plus 6 sana, mabigay ng ating farmers para kahit paano po ay may kitain naman sila sa sitwasyon po ngayon.
Dagdag pa niya, ang 14 bilyong pondo ng National Food Authority ay hindi sapat para makaapekto sa presyo ng palay at kailangan itong dagdagan. Sa kasalukuyan kasi, halos 2% lang ng kabuuang produksyon ng palay ang kayang bilhin ng NFA, kaya halos walang epekto sa merkado ang kanilang intervention.
Yun po yung ating sinasuggest sana dati. Ang NFA budget kasi is 9 billion plus 5 billion na natira, so 14 billion.
Oh.
Sana po ay na-triple man lang, ano, or kahit 40 billion para may significant intervention. Kasi po yung 14 billion, walang 2% ng total production lang ang mabibili mo, less than 2%. So kung less than 2%, talagang hindi ka po makaka-intervene effectively.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nakuha ni Krisha May Taharos ang kauna-unahang gold medal para sa Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte or Ilocos Norte para sa Athletics 3,000 meters event. Si Taharos, 13-year-old na napambato ho ng Eastern Visayas Region, ay isang grade 8 student mula sa Tanauan National High School sa Leyte. Nagsilbi itong redemption art ni Taharos mula sa silver medal noong 2024 palaro sa Cebu. Sa post-interview, idiniin niyang malaki ang tulong ng kanyang tiwala sa Diyos at pagpo-focus sa kanyang training at laban. Malaking inspirasyon din daw sa kanya ang kanyang pamilya. Nagpapasalamat naman siya sa kanyang coach, pamilya at mga sumusuporta sa kanya. Pangarap din daw niyang makatungtong sa Olympics balang araw.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang Braxton Hicks contractions at paano ito naiiba sa totoong labor? Kapag buntis, may mga karaniwan pong pagbabago na nararanasan sa katawan. Isa na rito ang Braxton Hicks contractions o kadalasang tinatawag na false labor o yung practice contractions. Ang Braxton Hicks contractions, mga kabrigada, ay isang uri po ng paninigas o paghigpit ng tiyan na hindi regular at hindi naman gaanong masakit. Samantala, nararamdaman ito sa huling bahagi ng pagbubuntis at bahagi lamang ng normal o normal preparations ng katawan para sa aktwal na panganganak. Isa po yang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.